Magandang tanghali, mga idol. Mag-aalas 12 na. Kain muna tayo. Bumili ako ng ampalaya at saka kanin na may libreng sabaw. Ayan o. Libreng sabaw. Dahil mag-isa lang tayo, bumili na lang tayo ng ulam. Itong ating sabaw. Sabaw. Tsaka yung ating ampalaya. Oh. Ampalayain ka. Tsaka rice. Ating rice. Rice. Kain tayo, mga idol. Dito tayo kakain ngayon sa loob yan, oh. Ang lawak ng ating pagkakainan, eh. Tayo lang mag-isa, mga idol. Kain tayo. Magandang tanghali sa inyo, mga idol. Unahin muna natin yung ating sabaw. Mukhang ano to, maasim. Sabaw ng ano to, sinigang na baboy. Tatao ba't kulay orange ang sabaw. May libreng sili na, oh. May sili, yan. May libreng sili sa ating ampalaya. Ayan, oh. Yung ampalaya, dito na natin lalagay. Ayan. Sa ating pinggan. Ayan. Sarap. Ang bango ng ampalaya, parang sariwang-sariwa, oh. May halo siyang ano, giniling at saka ano, itlog. Parang ginisa sa ano to, sa kamatis. Ginisa sa kamatis, mga idol. Ang liit ng kanin nila, oh. Ah, idol. Kain tayo, mga idol. Ah, idol, kain tayo. Ito. Tikman muna natin yung sabaw. Ah, baboy. Baboy to, baboy. Ha? Sabaw pa lang, ulam na, oh. Sarap. Tama lang yung asim ng sabaw. Ampalaya, oh. Ang dami rin ampalaya, oh. 30 lang. Sarap. May giniling siya, yan, oh.
Parang ano niya, yung ampalaya, parang sariwa pa. Oh, ayan. Ayun, oh. Sariwang-sariwa yung ampalaya. Oh. Kain tayo mga idol. May sili pang libre, oh. Siling libre. Pampa ano ng ano, pampagana kumain. Kailangan may sili. Ayun, sumisili pa yung isa. Ayan, oh. Ay, ampalaya. Ampalaya pala. Sarap. Kain tayo mga idol. Sili, oh. Di siya gaan manghang. Sarap. Sarap talaga pag maasim. Ang daming ampalaya, oh. Parang 30, ang dami. Serve ka dito sa gulay, oh. Daming ampalaya.
Ha? <coughs> Sarap. Daming ampalaya, no? Ampalaya, dami. Yung sabaw. Tapos na, mga idol. No? Solve na tayo. Tubig. Thank you, Lord. Busog. Tinik ng isda. Mga idol, hugas muna tayo. Bye-bye.